Good morning, good morning mga kamanokers dyan. Welcome, welcome na po kayo sa aking YouTube channel po, mga kamanokers. Meron po tayong recommended po sa inyo po, mga kamanokers. Gamot po ito para sa mga puko or bulutong po, mga kamanokers. So ano pa hinihintay nyo po, mga kamanokers? Sa hindi pa nakasubscribe po sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po para magtuloy-tuloy na po tayo sa ating mga kwentuhan. Mga kamanokers dyan, paki-subscribe po, like and share po sa aking YouTube channel po, mga kamanokers. Mga kamanokers, before po tayo magsimula, ito po ang ating gamot po. Ang Amtyl tablet po, 500 tablet po ito. Amtyl 500 po. Para sa mga puko or bulutong. Ito po ang gamitin niyo po, mga manokers. Yung mga inahin niyo po at sa mga tandang manok niyo po, mga kamanokers, ito po yung ipainom niyo po. Isang tablet po sa loob ng 5 araw po, mga kamanokers. Meron na po itong amoxicillin or tylosin. Antibacterial for fighting cough po ito, mga kamanokers, ang ating Amtyl 500 po. Meron na po siyang antibacterial for fighting cough po, mga kamanokers. Amtyl 500 po. Meron na po siyang amoxicillin or tylosin. Ito po ang ipainom niyo po. Isang tablet sa loob ng 5 araw po, mga kamanokers dyan. Siguradong sigurado po ako mawala niyo po yung bulutong or puko. Puko ba sa Visayas, mga kamanokers? O tama, puko po. Sa Tagalog is bulutong. Ito po ang gamot niya po. Ito po yung gagamitin niyo pong gamot, mga kamanokers. At para naman sa mga sisiw natin, mga kamanokers, mayroon din tayong gamot dyan. Sama sa mga sipon, sama sa mga puko din at saka bulutong. Ito po ang Ambroxitil powder po. Ito po yung gamitin nyo po sa pagpainom yung mga sisiw nyo po para ito po yung gamitin nyo pong painom ng gamot po. Dalawang pakete po itong dalawang pakiting Ambroxitil powder po sa isang galon po sa loob ng 5 araw po. Ito po yung ipainom nyo po sa iyong mga sisiw. Pwede po ito sa mga baboy nyo po, mga madam, ng mga sipon. Pwede po ito sa mga sipon, lahat dalan po dito po, lahat ng sakit po. Sipon, lagnat, ito po yung puko or bulutong. Ito po yung gamitin painom po para sa inyong mga sisiw po, mga kamanokers dyan. Dalawang pakete po sa isang galon po sa loob ng 5 araw po. Pagtingin nyo po nawala na po yung parang naluluto na po yung bulutong ng manok nyo po.
Patuloy nyo po paggamitin nyo pong painom po sa loob ng 5 araw po. Ito po ang Ambroxitil powder po. Pinakamaganda pong painumin ng para sa mga sisiw natin po. Ito lang po, dito lang po tayo sa Ambroxitil powder. Excellent product po ito mga kamanokers. Sana may natutunan po kayo sa akin po. Goodbye po.